Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Grabe po, no, pinagkaguluhan itong sila Kalingapedu, ano, at uh, Veancy. Kaya lang ay uh, may nakita at nakapansin sa ginawa ni Veancy sa isang matanda, ano po, at uh, marami ang nabigla sa ginawa ni Veancy doon po sa matanda. Ano po, papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganon ay patuloy po tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na nag-iikaw sa buhay. Patuloy lang po natin suportahan din sila Jack Tapia at uh, yung mga kasamahan ko po sa Karepa at ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video no, no, na kung saan ay pinagkaguluhan itong sila Kalingapedu, kaya lang may nakapansin po doon po sa ginawa ni Veancy sa matanda. Ano po? Ito po yung video. Yung po, no, napanood po natin yung video, no, at uh, dito nga po ay uh, talagang pinagkaguluhan, ano po, ang Team Kalingap, ano, pagdating po doon sa Cebu. At uh, talagang uh, parang mga artista, ano po, at uh, talagang sila ay uh, sikat na sikat na, ano po, sa ngayon, ano, sa buong Pilipinas ay talagang kilang, kilalang kilala na po ang Kalingap. Ano po, at dito ay kasama nga po itong si Veancy at saka si Kalingapedu, ano po, at nung makita nga po sila ay uh, tuwan-tuwa at naghihiyawan, ano, yung kanilang mga fans, ano po. Siyempre love team po itong dalawa at ito po ay may mga sumusuporta at mga fans, ano, natural lang po yun. Ano po, at uh, talagang nag-uunahan po sila, no, sa pakikipagkamay dito kay uh, Kalinga Edu at uh, kay Veancy, ano, si Kalinga Edu, panay ang pakikipagkamay niya, ano po. Pero nung uh, lumapit si Veancy, ay uh, sa halip na makipagkamay po siya doon sa matatanda, ang ginawa niya po ay nagmano, ano, nagmano po siya at talagang marami po ang napahanga, ano, at nabigla doon sa ginawa po ni Veancy sa pagmamano doon po sa matatanda, ano, at uh, doon po makikita po natin na talagang si Veancy ay uh, marespetong bata rin, ano po. Kumbaga ay uh, maganda rin po yung kanyang pundasyon, ano po, at uh, naturuan po siyang mabuti nung kanyang mga magulang, ano po, at pinal- pinalaki po siyang uh, maayos, ano. Sa mga bagay na ganoon ay doon po natin makikita kung ano po ang, ang ugali, ano, ng isang uh, kabataan, kasi bata pa po itong si Veancy, ano, parang uh, seventeen years old po yata ito, ano, at uh, nakita po natin na talagang napakaganda rin po ng kanyang uh, ugali, ano, at nakakatuwa po na uh, ganyan po siya, ano. At uh, yun na nga, ano, at pinagkaguluhan po sila, no, doon po sa Cebu. Nakakatuwa po na talagang marami po ang sumusubaybay at siyempre followers ng uh, Kalingap, ano po. Ganun din po yung mga love team, yung mga nabubuong love team, ano, ibig sabihin ay uh, marami po ang nagiging masaya, ano po, sa panonood ng uh, love team na ginagawa ni Kalingaprab, ano po. Kaya dito ay uh, nakita po natin na talagang uh, si Kalinga Edu at saka si Veancy ay marami pong tagahanga. Ano po, marami po sila talagang tagahanga, ano. At uh, nag, naghihiyawan pa nga po eh. Yung, <laughs> yung kanilang mga tagahanga eh, ano po. At uh, talagang uh, sinalubong po sila, ano, sinalubong po siguro, nabalitaan po na pupunta sila doon, or uh, siyempre may contact naman po sila na darating po sila doon. Kaya yun, ano po, sila po ay sinalubong at talagang naghihiyawan sa pagsalubong po sa kanila, ano. Kaya congrats po sa Kalingap, ano. At uh, talagang uh, sa ngayon ay uh, napakarami pong uh, sumusuporta sa Kalingap, ano po. Maraming maraming salamat po at patuloy lang po natin suportahan ang Kalingap, ano po, sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.